Para sa detalye ng balita, mga tauhan ni D P W H Secretary Dizon may kaugnayan sa mga kontraktor ayon kay Representative Leviste. Para sa detalye ng balita, kasama natin D J Joey Boy, ibalita mo.
G V Balita Express.
D J Frankie, binunyag ni House Appropriations Panel Vice Chair at Batangas Representative Leandro Leviste na ilang miyembro ng team ni Department of Public Works and Highways o D P W H Secretary Vince Dizon ay mga kontraktor o may kaugnayan sa mga kontraktor na sangkot sa flood control anomaly. Sinabi ni Representative Leviste na nakuha niya ang impormasyon mula sa ilang kasamahan sa Kamara. Hindi raw Secretary or hindi raw si Secretary Dizon mismo ang kontraktor, kundi mga tauhan niya. Marami na raw sa Kongreso ang nakakaalam nito. Hinimok niya si Dizon na isapubliko ang koneksyon ng kanyang team sa mga kontratista, lalo na't may isinasagawang investigasyon sa mga irregular, irregular na proyekto ng gobyerno. Dagdag pa ni Leviste, maaaring makita sa simpleng online search ang mga paratang ng katiwalian laban sa ilang bagong appointee ng D P W H. Aniya, may potensyal si Dizon na magdala ng reforma sa D P W H kung magiging bukas siya sa isyong ito. Sa gitna ng press con, nakatanggap si Leviste ng tawag mula sa isang mataas na opisyal ng D P W H at giit ng uh, kongresista, ang nais niya ay uh, transparency at patas na alokasyon ng pondo. Kung may connection man sa mga kontratista, sana ay ilahad sa publiko. Sa kabilang dako naman, D J Frankie, isa sa mga tumutol sa pagpasa sa twenty twenty-six national budget si Batangas First District Representative Leandro Leviste na nanawagang ibaba ang presyo ng mga proyekto ng D P W H upang matigil ang kickbacks. Bi-, bilang batayan, binanggit ni Leviste ang pahayag ng dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo na halos one hundred percent ng bidding sa D P W H ay lutong nakaw. Sinabi ni Leviste dapat, ah, bawasan ng twenty-five percent ang presyo sa proyekto ng D P W H para matanggal ang tinatayang one hundred fifty billion pesos na kickbacks. Ayon pa kay Leviste, kahit walang kickback ang isang kongresista, may iba pa ring nakikinabang. Hiniling niyang ibaba ng thirty percent ang presyo ng mga proyekto ng D P W H sa kanyang distrito at i-realign ang five hundred eight million pesos na matitipid para sa mahigit dalawang daang silid-aralan. Dagdag pa ni Leviste, hindi rin patas ang alokasyon ng pondo, bagamat fifteen percent ng populasyon at G D P ay mula sa Region four A, ten percent lang ng D P W H budget ang napupunta rito. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, your good vibes.